Yes, uh, magandang uh, tanghali po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Andito kami <laughs> ngayon sa bahay at uh, naglilinis ako ng mga bote na mga marurumi. At uh, ito'y nabili ko rin sa bahay-bahay. So ibebenta ko na ito para malinis. Pinupunasan ko muna ng may sabon yung basahan. Pinupunasan ko muna para maalisan ng dumi yung mga bote. So dalhin ko ito sa ano, sa binibintahan ko ng bote. Marumi kasi kaya nililinisan ko. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po. Ilang